Magandang araw mga bay, sa muli. Balik na naman tayo sa dagat para makipagsapalaran. Sa pagkakataong ito, solo dive lang tayo mga bay dahil hindi makakasama si Bay Ruba at ang aking kapatid.
Bango.
Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Good morning mga bay. Prepare na naman tayo. Balik tayo sa laot para ipagpatuloy natin ang ating mga nabuong pangarap. Solo dive tayo ngayon mga bay dahil hindi makakasama si Bay Ruba at hindi rin makakasama ang kapatid ko na si Ruin dahil naka-duty sa trabaho. So mag-isa lang tayo ngayon makikipagsapalaran sa dagat. At syempre, tanging panalangin yung baon natin para makauwi tayo ng ligtas at meron tayong maiuwi at mailapag sa hapagkainan. Yun lang mga bay. See you in action. Napakaganda ng panahon mga bay. Tama-tama dahil mag-isa lang tayo, hindi tayo mahihirapan sa pag-aasikaso ng bangka. So bali sa kabila ng napakagandang panahon, meron talagang pagkakataon na
Hindi na tayo punta na malayo dahil hindi pa nga tayo bumabiyahe, napansin ko tumatagas yung langis ng makina natin kaya hindi na tayo pumunta sa malayo.
hindi nakikisama ang lahat ng bagay. Tayo nakakalayo mga bay ay napansin ko na tumatagas yung langis sa ating makina, kaya hindi ko na pinilit na pumunta sa ating target spot dahil medyo malayo.
Yung target natin. Yun sana yung target spot natin ngayon. Kaya lang napansin ko kanina habang bumabiyahe, tumatagas yung langis. Buti na lang dito pala sa malapit. Kasi tumatagas kaya hindi na tayo lumayo. Baka biglang magkaberya at makapagsagwan tayo ng malayo-layo. Kaya dito lang na tayo.
Kaya dito na lang tayo sa malapit magsasagawa ng pamamana mga bay. At pagkatapos ko mag-prepare ay bumaba na agad. At tagload natin pana. Baka sakaling may makasalubong tayo agad na isda at maging unang isda natin sa araw na ito. First dive of the day mga bay. Plano ko lang mag warm up dive at sinilip ko na rin itong merong biak na bato. At pagdating ko nga sa ilalim, magsa-sightseeing lang sana ako. Nung paglingon ko, merong isang harlequin sweet lip sa loob. Kaya naging target natin ito at pinlano nating panain para maging first fish of the day.
At ayun, tinamaan natin mga bay. Kaso pinasok niya sa loob kaya hindi ko na pinilit na mahila kaagad palabas yung isda. Kaya nag-resurface na lang muna tayo para makapagpahinga at i-retrieve na natin yung isda pagkatapos natin makapagpahinga.
Thank you, Lord. First fish of the day.
At pagkatapos nga ng ilang minuto natin pag-recover, eto, binalikan na natin yung isda at atin ang kinuha. Maganda ang pagkapasok niya sa loob. Pero salamat na rin at hindi niya nagawang isabit sa ilalim kaya hindi na natin kailangan pumasok sa butas para tuluyan natin siyang ma-retrieve. Eto, hinila ko lang siya palabas. At tuluyan na nga nating nadala palabas yung isda. Isang Harlequin Sweet Lips or Lipty yung ating naging unang isda sa araw na ito. Salamat sa Diyos at sa warm-up dive natin meron kagad tayong nasumpong ang isda. Matapos ko nga ma-secure ito sa ating stringer, tuloy tayo sa paghahanap. Second dive of the day mga bay. Dito may napansin akong mga talakitok na paikot-ikot sa may parteng biak ng bato na ito. Kaya dahan-dahan kong binaba at nung aking sinilip ay wala na sila dito. Yun pala ay lumipat sila sa kabila. Kaya sinubukan kong silipin sa kabilang part ng biak kung nandun sila. At ayun, nandun nga sila mga bay at medyo naspok na sila sa atin. Kaya nag-fish call ako at ayun, may pagka-curious naman ng isda at lumapit. At tuluyan na nga nating nakalabitan. Sapul ang ating target mga bay. Isang talakitok. Hindi naman siya kalakihan pero good size na rin. Kaya hinayaan ko lang muna na magpaikot-ikot siya sa ilalim.
Thank you, Lord.
Pinili ko yung pinakamalaki sa grupo dahil yung iba ay talagang maliliit pa at hayaan na muna natin silang lumaki pa. Makikita pa rin naman natin sila sa mga susunod na mga pagdadive natin dito. Kaya yun. Second fish secured. At tuloy ako sa paghahanap ng mga panibagong magiging target na isda.
At nadaanan ko nga ito mga bay sa aking paghahanap, isang tiger o klase ng coral trout. At ayun, tinamaan nga natin.
Thank you Lord. Sa Tiger. Aswang.
Nakatatlong dive na tayo mga bay bago natin napana ang isdang ito at wala tayong nasumpungan. Sa pangapat na dive, ito ang ating nahuli. Isang tiger. Good size na rin. Nadagdagan na naman ang laman ng ating stringer. Abante ulit tayo mga bay. At sa dive na ito, plano ko mag-ambush. Baka sakali ako dito sa may biak na bato. Baka sakali may mga nakatambay na isda. Pagkababa ko nga, wala pa akong nasumpungang isda. Kaya lumingon-lingon muna ako. Baka sakaling nasa gilid. At nung pagtingin ko ulit sa baba, meron palang isang Spanish flag snapper or saging-saging. At ayun, maamo ang isda at sumugod sa atin kaya nakalabitan natin. Isang Spanish flag snapper mga bay ang ating magiging pang-apat na isda sa araw na ito.
Thank you Lord. Nakadagdag na naman.
Or mas kilala dito sa amin na saging-saging. Isa ito sa mga iniwan nating isda para maging pangulam. Secured na ating pang-apat na isda kaya tuloy pa rin tayo sa paghahanap. Sa part na ito mga bay, bigla akong napa-dive dito dahil may nakita ko isang good size na sana na coral trout. Dahan-dahan ko itong binaba. Pero may kailapan ng isdang ito at tuluyan ng lumayo at walang planong bumalik. Kaya dumiretso na lang ako dito sa may pangpang at nag-fish call. Baka sakaling may ibang isda na lumapit. Left and right yung lingon natin mga bay. At pagbalik nga ng tingin ko dito sa kaliwa, ayun, isang yellowtail trevally or kawayanin. Spine shot mga bay.
99% na mga bay na mahuhuli natin isdang ito dahil tumagos ang isda sa ating shooting line, kaya malaki ng tsansa na mahuli natin isdang ito. At spine shot yung kanyang tama, kaya hindi na siya makakapalag ng malakas.
Thank you Lord. Kadali tayo kumayanin.
Kawayanon or lison tawag sa amin dito. Nadagdagan na naman ng isda ang ating stringer at sa pagkakataong ito, isang napakagandang klase ng isda ang ilagay natin sa ating stringer. Fish secured. Panibagong pagdive mga bay. Dito habang pababa pa lang ako meron na ako nakitang isang yellow spotted rabbit fish. Kaya dahan-dahan ko na itong sinundan. Dumapala ako dito sa may bato at ng fish call para ma-curious ang isdang ito. Baka sakaling ma-close natin yung gap at makalabitan natin. May kailapan na ang isdang ito dahil mga ilang segundo na rin ang nakalipas bago siya tuluyang bumalik. Ayun, nakalabitan nga natin mga bay, pero hindi talaga binigay sa atin ng pagkakataon. Hindi natin tinamaan. Kaya nagsagawa ulit ng panibagong dive mga bay. At ito, isang coral trout na naman. At ayun, stone shot yung tama mga bay. Lights off. Biglang nakatulog yung coral trout. Hindi na nakagalaw.
Thank you. Nadagdag na naman.
Sa kabila ng mga blessings na nahuli natin mga bay, hindi talaga nawala sa isip ko na baka magkaaberya yung makina ng ating bangka. Kaya bumalik na ako sa bangka para na rin makapagpahinga at kumain ng konti para magkalaman ng ating tiyan. At plano ko pa na lumipat ng ibang spot, baka sakali makadagdag pa tayo ng isda.
Alright mga bay. Nakabalik na natin sa bangka. Hanap tayo ng ibang spot. Subukan natin kung makadagdag tayo. Kain muna tayo mga bay.
Ang baon natin sa araw na ito mga bay ay tinapay. Ang importante lang naman mga bay, meron tayong may lagay sa tiyan pagkatapos natin mag-dive dahil nakakagutom at nakakauhaw ang paninisid.
Pagkatapos ko ngang kumain mga bay, lumipat agad ako ng ibang spot. Pero wala talaga tayong naidagdag na isda dahil hindi talaga mawala sa isip ko yung pag-aalala na baka magka-aberya yung bangka, kaya mas minabuti ko na umuwi habang maaga pa.
Huli natin.
At dahan-dahan ang takbo natin mga bay, kaya medyo madilim na rin tayo nang makarating sa bahay.
Dalawa na lang natira. Nabili na kagad dun sa ano, na-hold up na ako doon ng mga mamimili. Pangulam. Yan.
Ang huli nga pala natin eh dalawa na lang atin na iuwi at nabili na doon sa playa.
Right, yan mga bay. Ang bango. Ano?
Mainit ka, pasok ka.
Kain ka niyan? Bakit?
Mainit. Ayaw ko yan.
Oh, pag malamig na magkain ka. Oh, very good.
Pig. 1, 2, pig. Mili color, mili color.
Ayan, ready na ang ating hapunan.
Make that now.
Yung lipti ang ating
Make it dirty.
napagdesisyon ng iulam ngayon mga bay, inihaw.
Purple. Wow.
Dahil napakasarap ng isdang ito sa inihaw.
Wow. Mga unta mga bay. Lami kayo.
Ayan, kain tayo mga bay.
Ayaw ko yan ah.
Sabi mo kain mga bay.
At sa muli, maraming salamat mga bay sa inyong pagsama sa akin sa aking
Anong pangalan mo kanina? Anong pangalan mo yun?
Tanduanes is Korea.
pakikipagsapalaran sa laot.
<laughs> Very good.
At maraming salamat at nakauwi tayo ng ligtas at meron tayong nailagay sa hapagkainan.
Taga Korea ka pala?
Yun lang mga bay. Huwag nyo kalimutan i-hit yung like, pa-subscribe, pa-share na
Catanduanes, Korea.
Pero nag-iyak ka doon sa stage.
rin sa mga bago pa lang sa channel ko.
Yan.
Maraming salamat mga bay at hanggang sa muli.
Mama ko kay mama kasi.
Peace out.